Rhea of 5, hindi ka iiwanan. Hanggang sa dulo, hindi ka pababayaan. Lahat kinakaya niya, kahit anong problema nilalaban niya. Rhea of 5, hindi ka iiwanan. Hanggang sa dulo, hindi ka pababayaan. Lahat kinakaya niya, kahit anong problema nilalabanan.
Ba? Galing ni Uwel ah. Oh. <laughs> Nagtitrip yung dalawa eh, oh. Ah, ayan pa si Sabi, oh. <laughs> Ang mga bata naglaro. <laughs> Ang mga isip bata naglaro. <laughs> For the points, for the points. <laughs>
Ano?
Mga bata, oh. Challenge, challenge.
Oh, yan. Sa pula, sa blue. <laughs> Sa pandak, sa matangkad. <laughs> Sa pandak, sa matangkad. <laughs>
Oh, mamili kayo sa matangkad, sa mga... <laughs> Ayoko sabihin. <laughs>
<laughs> Lamang ang matangkad, tambak ang pandak. <laughs> Ah, ayan oh. Oh.
Oh. Kanino kayo pupusta?
Oh.
<laughs>
Score 36-22, 39, 42, oh, 25. Oh.
Sis!
Oh.
Basketball player yata to si Sis Abby.
Woo! Isa pa, last. Ako, wala. Ah, isa pa. Ah, wala. <laughs> Bumalik. <laughs> Oh. Yun!
Ayan, love ah. Ang layo-layo ah. Hindi kami magkadikit ah. <laughs> Ang layo-layo. <laughs> Hawakan ko.